Magandang tanghali sa lahat. Time check natin is twelve twenty-eight p m Monday, November twenty-five, twenty twenty-four. So, namili na naman nga tayo dun sa suki natin ng grocery. Price alert tayo sa mga bilihin, mga kasuper. Dahil talaga naman halos araw-araw ang laki ng tinataas sa mga bilihin. Lalo na nga si mantika, meron tayong vlog kanina sa mantika natin. Dahil sa patuloy na pagtaas, kaya kailangan na talaga natin ng price adjustment dito sa ating tindahan. Dahil nga si mantika is three hundred fifty-six na ang isang dosena na labo. Kaya pumapatak na siya ng per bottle ng twenty-nine point six zero, so thirty pesos na rin siya. Dahil nga sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin, kaya mag-haul and price update tayo sa mga puhunan ng ating mga konting pinamili for today's video. So namili na nga tayo dahil kailangan talaga natin ng bumili ng Emperador dahil itong mga nakarang uh, araw ay talaga naman uh, bumibili lang ako sa aking mother ng tigda dalawang piraso ng Emperador Double Light one liter. Kasi halos araw-araw na may bumibili sa akin ng uh, Emperador one liter. Ginamit ko kasi yung pamuhunan sa mga ibang items na kailangan, lalo na sa mga sigarilyo na talagang araw-araw akong bumibili pa kaha-kaha. So, kinailangan ko na talagang bumili ng isang box ngayon at sinamantala ko na rin na habang umuwi yung anak ko nga na nagagrab dahil ilang araw na naman bago na naman siya makauwi dito. Halos sa kalsada na nakatira ang aking anak na panganay. So, binuksan ko na nga ito. Dito tayo magsisimula sa ano, isusunod-sunod lang natin kung ano yung nasa resibo. Yun din ang isusunod-sunod natin na pag-update sa mga puhunan para mas mabilis tayong makapag-vlog. So, simulan natin dito sa Super Stick Milky Filling, sixty-six point nine zero. Ito naman sa labat natin na lemon flavor ay forty-seven point seven five, twelve pieces. At dito naman sa pansit canton natin, same price pa rin, thirteen point seven five ang puhunan. So, sa Lucky Me Spicy Labuyo Beef natin, nine point six five ang puhunan. Lucky Me Beef naman ay eight point five five cents. Datu Puti Suka, two hundred milligrams, seven point six zero. At sa Ice Pop natin original, twenty-four isang balot. Ram breadcrumbs, one hundred grams, fifteen pesos. At itong Ram naman tomato paste, seventy grams, thirteen pesos each. Bioderm Intense, sixteen point five zero. Perla White, forty-eight point three zero. Itong Sunsilk na green, hindi ko alam kung namali lang yung cashier kasi ang nakalagay dito buy twenty-four pieces, get three pieces na Sunsilk na pink. Ang nakalagay kasi sa resibo ay ano, Sunsilk, uh, bali dalawa. Yung nakalagay na dalawa is take, uh, bali isang tie yun. Ang kalahating tie kasi nito is thirty-four point two So, namali nga siya ng ano dito, computation. So, nakalagay is sixty-eight point four zero lang. Bali, pumapatak lang siya ng isang tie lang ito. So, hindi naman natin kasalanan kung namali man si cashier. Pero dapat talaga dito ay dalawang tie kasi yun ang nakalagay dun sa promo. Buy twenty-four get three pieces free na sa uh, cream silk na pink. So, ang sister natin Ultra Comfort, uh, tatlong balot ang binili ko, twenty-one point one five ang puhunan ng isang balot. Ito naman sister natin na overnight, meron lagi itong pa plus one. So, twenty-seven naman ang puhunan nito. Rexona Passion Flavor, thirty-nine point six zero ang anim na piraso. So, pumapatak siya ng six point six zero each. Ayan o. two hundred twenty-five milliliters na Zonrox Color Safe, twenty-five each. two hundred fifty milliliters Zonrox Floral, fifteen fifty each. two hundred fifty milliliters Zonrox Original, fifteen twenty-five. two hundred fifty milliliters Zonrox Lemon, fifteen fifty. At Zonrox Fresh ay two hundred fifty milliliters din ay fifteen fifty rin. Dito naman sa Emperador natin, one liter double light. Ang isang box ay one thousand nine hundred eighty-six. At sa mantika natin, isang dosena ng labo, three hundred fifty-six. Sama na rin natin itong mga pinabili ko sa anak ko nung isang araw na hindi pa natin na-display itong Oishi Popcorn, Caramel at saka Choco, fifteen point three zero. At saka itong pancit canton kasalo natin na chill, uh, calamansi flavor. Any flavor niyan is eighteen point ten. Meron din pala tayo dito napabili ng basyo ng mga debote dun sa uncle ko sa junk shop. Kasi pumunta siya rito kanina, sabi niya kung magpapabili raw ako ng basyo kasi meron siya nakita sa junk shop nga kanina na fifteen pesos lang daw per kilo. Kaya naman nagpadala ako ng one hundred, sabi ko bumili siya ng dalawa para doon sa uh, kukasalo nga. At saka doon sa juicy lemon na malalaki ko. So, bali lahat ito sixty-four pesos kasi yung binigay niya sa akin sukli thirty-six. So, sixty-four pesos, ibig sabihin thirty-two pesos each. Mura, mura na yan compare mo sa mga bilihan ng mga debote kasi eighty-five pesos bawat uh, deposit ng mga basyo. So, at least yan, eh, sarili na natin. So, ito nga kasi mga kukasalo natin, nasa sahig lang siya. So, ito mga pasobra naman na juicy lemon na yan na malalaki, yan yung mga binabalik dito na meron mga deposit yata sa iba. Tapos sasabihin nila, may deposit dito. Sabi ko, wala yan naman yan deposit kasi tanda ko naman yung mga tao na hindi ko napapadeposituhan.
Pinadeposit na lang sa ibang tindahan, tapos dito sasabihin na may deposit, di ba? So, kailangan tayo mga tindera, hindi rin tayo magpapaisa sa mga customer kasi minsan gumagawa lang ng pera yung mga, lalo na yung mga bata. Kaya kailangan alerto rin tayo. Mabilis din ang utak natin sa mga ganyang bagay. Kahit na sabihin mong bote lang yan, kapag nagpaloko tayo kahit isa lang, lugi na rin tayo. So siguro ito, para hindi naman siya nakakasikip dito sa akin tindahan, baka ialok ko sa mga ibang tindahan na baka gusto nila ng mga bote. Ibebenta ko na lang ng dos each, 'di ba? Kaysa naman naka-stock lang dito. Kasi talaga napakasikip na ng tindahan ko para magdagdag pa tayo ng mga hindi naman importante. Yung juicy lemon kasi na malaki sa akin, hindi naman talaga mabenta. Ang mabenta talaga sa akin is yung Coca-Cola, uh, Coca Salo at saka yung R C Mega. So dito naman na part ay kakalagay lang na ulit natin ng R C Cute at saka yung Coke mismo. Kasi naubusan tayo ng mga display. Ayan, so okay okay na, maayos ng tingnan. So dito na lang. Tapos ang problema pa natin, kailangan pa rin natin maghanap sa mga junk shop ng mga lagay ng Red Horse at saka uh, Pilsen Grande at saka itong mga maliliit natin Red Horse. Para medyo lumuwag na yung ating space dito sa mga devotee section.